four five oh.
Magtutubos pa kami ng ano, ng lisensya ng kasama namin. Kawawa.
Oh, dagdagan mo na lang.
Dagdagi.
one eighty ako, ikaw oh. Dag, ba, ano tayo, sa lubungan sa price.
one fifty.
Salubungan sa price.
Geng, geng.
Genge. <laughs> Mother, dagdagi.
Oo.
Bigyan mo ng one fifty ma.
Maawa naman sa naghanap buhay.
Hoy. Kung wala lang sanang tutubusin, pwede magsalubong na lang.
Ah, ito. Ah, ito na lang. Mother, kahit one seventy-five.
Bukas, bukasan mo pa.
Bawasan mo ba?
Oo, para
Lugi naman ako sa one fifty. Tangay ang puhunan. Maawa naman si A C. Maawa naman sa naghanap buhay.
oh, one fifty-five, pili na ako talaga. Oh. Dahil ano eh, kung wala lang sana tutubusin, okay lang mag...
Ay! Hindi, baka may gusto ka lang mo ng batiin or shout out sa mga tiga Bicol natin dyan.
Yung mga taga-Naga, binabati ko lang sa Barangay San Isidro sa amin.
Yan. Sino?
Kumusta kayo dyan? Nandito kami ngayon kay, kay Geng Geng.
Geng Geng!
Okay, ano dyan?
<laughs> Yan, oh, dito, dito!
Watch out mga idol! Geng!
Geng! Dito ka, dito ka! Lapit ka dito!
Ito.
Lapit ka dito! Huwag mo kami.
Shout out, shout out ko yung mga kasama ko dyan sa biyaheng Cararayan. Si mga bago, lalo na si Palit.
Yan.
Geng Geng!
Kala nyo hindi kami makakarating dito, ha?
<laughs> All the way from Bicol pa sila, bossing. Oh. So yan mga bossing, big big shoutout po sa lahat ng mga tiga Bicol dyan, mga bossing. Uh, I love you all. So ayun, kita mo naman boss, wala ka nang gusto pang batiin.
Wala, talaga.
Wala na, wala na.
Lahat ng mga pam sa pamilya ko na lang.
Ano ba yan? Uh, oh, para saan ba yung, yung ano nyo ngayon? Yung for
For family.
For family service lang na.
family use. Mother, ikaw wala ka pong babatiin.
Ay, binabati ko ang aking mahal na asawa.
Yan. Sino pa?
Ah, geng, geng!
<laughs> Geng, geng. <laughs> Sino pa, mother?
<laughs> Ay, ito, pati yung mga apo ko na nasa.
Yan. Siya, siya mga po noon, dami.
Oh, oh, dami! Oh, nandito ako kay Geng Geng.
Ano, boss?
<laughs>
<laughs>
Kaya ba sa one fifty-five, di ba? Kasi,
Hindi ka na talaga maawa siya naghahanap buhay. one seventy-five.
oh, yung mag-aaral pa kasi, mag-restore pa kami, magtutubos pa ng lisensya.
one seventy, mother.
one sixty pa sa ul ul uling tawad, one sixty, pwede na.
Sagot na yun, mother. Hindi ka na talaga maawa kay A C Garage?
Ma,
Ngayon lang naman, boss.
baka sa, baka sa, baka sakali, alam
Next time, hindi na kayo mag-aaral, magtatawad.
Oo nga.
O, pag ano.
mo, baka sakali, sa susunod, makakuha pa kami.
Hindi, mas gwapo, gwapo ba talaga si A C sa personal?
Oo!
Oo.
Ay, nako!
<laughs> ah, ah, papa.
Napakagwapo!
<laughs> Mother, papakita ko lang po muna tong unit ah. So yan mga bossing ko, bali magandang uh, umaga po sa inyo lahat. Bali pangalawang uh, sold na walk-in buyer natin itong mga boss. Kia Sorento na two thousand six model mga boss. Automatic transmission, diesel engine, syempre alam nyo naman yung mga pan ng diesel dyan mga boss. Uh, suwabing-suwabe yan manakbo. Presentable paint mga boss. Then si Junior wala sahod! <laughs>
Sasagad na naman!
Sinasagot dalawa tayo ng mga tiga Bicol natin yung followers. Grabe. So yan mga boss. So pagpapatuloy ko lang po muna sa inyo. Bali, ayan, uh, all power mga bossing, power window na po yan. Naka leather seat, automatic transmission, ice cold aircon. May dala ba kayong jacket?
Baka sipunin, kasalanan ko pa. At wala pa. Ayun, sakto malamig. <laughs> Ayan, naka-leather seat yan mga bossing ko ha. Brother, bakit talagang dito napili kay Boy A C Garage? Tunay na buhay lang.
Siyempre, maganda.
Kasi, kasi alam namin kasi, pa,
Subscribers!
Oo.
oh, dito, talagang sigurado na makukuha mo.
Matagal na.
Oo.
Mother, maraming salamat sa suporta. Aga, ano ba yan? Ah, talagang pagka, ano, tuwing anong oras ka nanonood?
Pag tanghali, pag umaga, pag nag-uupo ako.
Kami pag free time. Pag free time, pag walang ginagawa,
Ah, <laughs> uh, nagiging masaya ka naman sa mga video ko.
Ah! Ay, siyempre. Oo.
oh.
Ano?
Boss, isasama, na, isasama namin yan si Red for Red sa Naga.
Lang. Oh, Red Gold White, sumama ka na.
Wala, wala, wala kayo po.
Walang sahod.
Okay, okay boss, okay lang.
Walang sahod.
Basta dinadayo tayo ng walk-in.
Uh, shoutout mo naman tiga Bicol.
Uh, shoutout sa mga taga Bicol.
Ayan, walk in na.
Walk-in na.
Ayan, mga bossing ko ha. Boss, sige na nga, sa inyo na. Tulong ko na yan.
Okay, thank you, thank you.
Basta.
Shout out sa asawa ko, Jovelyn Torres Ardol. I love you, pauwi na ako.
<laughs> Boss, thank you so much. So ayan mga bossy, mother, congrats po. So ayan mga bossing ko, bali binigay na natin for only one hundred sixty thousand kasi malayo pa po sila. So ayun, uh, bawi na lang ako sa next unit. Ay importante naman nakakatulong tayo. Walang halong plastic mga boss.
Hahanap sa'yo.
Ayan, kasi nagkaligaw-ligaw pa sila.
Oo.
Na parang nagagalit na sa si mother.
Oo. <laughs> Hindi naman.
<laughs> Ay, di naman. So ayan, uh, bali boss, thank you so much ah.
Thank you ulit.
Masaya ka naman.
Okay, okay lang kasi nakakuha lang ng maganda-gandang ano.
Uh, oh, naka-discount naman.
Oo, oh, maka-discount naman.
Maganda na discount.
Oo.
Oh.
Siyempre, nakikita ko nga sa iba, pa-discount mo, tapos ako hindi.
Maganda. Oh, di, binigyan kita senior discount ah.
Ah, oh, di, oh, siyempre, senyor.
Uh, tsaka, legit followers.
Ah,
Uh, <laughs> so ayan mga bossing ko, bali, papatest drive lang din natin sa kanila muna para transparent ah. Mother, sumakay ka at baka sipunin ka, wala kang jacket.
meron.
Ah, meron, meron, meron.
Oh, iniinitan nga ako eh.
<laughs> So ayan, ah, bali, grabe. Ilang oras nag-ibiyahe nyo, boss?
Bali, magdamag. Tapos, dumating kami kanina mga, ano, ah,
Alas otso.
seven thirty kami umalis kahapon.
Oo.
Nang?
Hapon. Gabi ay gabi.
Ay, ng gabi.
Oo, gabi.
Tapos nakarating kayo ngayon umaga.
Mga, oo, ngayong umaga.
Oo.
May tulog na ba?
Wala pa.
Wala ka.
O di, huwag na muna pilit. Tulog muna sa...
Ganyan, ganyan.
May pa...
Ay, siya may tulog.
Meron naman kayo matutuluyan dito, di ba?
Wala nga eh. Wala, pag hindi kaya, sabi mo
Kaya,
Stop over.
katabi ako.
ah,
Kasi may, oo, ba, mahirap na eh.
Gasolinahan. Diskarte lang.
Pilitin yung ano, baga matulog.
Diskarte isa, bilang isang driver, no?
mauwi na sana kami. Kaya lang, naisip, punta tayo kay Gengge. <laughs>
<laughs> Mother, nagiging masaya ka naman po sa mga video ko.
Siyempre. Oh, natutuwa ako. Oh.
Sa mga dumadayo sa akin, no? Dami, no?
Yan. Oh. Kasi, ang bait ka ako nito. Pag matawad, sige, bibigay.
Di bali, sabi nga kasi na in-check, di bali, konti kita, basta tuloy-tuloy.
Yan.
Tsaka importante pa doon, ang pinakamahalaga pa doon, nakakatulong.
Correct.
Hindi man ako makatulong ng pinansyal. At least, di ba, yung makakuha nyo unit sa akin.
Yan.
Yun naman yung boss. It's not all about money. <laughs>
Kaya ano na lang namin yung fourteen dollar.
Ano sikreto sa buhay para laging healthy? Maging masaya. <laughs> Kita niyo naman si A C, laging masaya lang. Kaya ang face ko, gwapo, di ba? <laughs> So yan mga bossing ko, bali binigay na natin, di kayo maniniwala. Father, magkano ko binigay?
one sixty.
one hundred sixty thousand only sa nakita niyan. <laughs> Ayan lang. Mga bossing, alam nyo pa, bentahan nito. Ah, di ko na sasabihin. Pero napakamura na ito sa one sixty. Tulong ka na rin sa ah, legit followers natin, ha. Wala tayong plastic, halong plastic dito. Boss, ano sikreto para maging swabe ang buhay?
Maggenggeng, maging honest lang sa followers.
Maging masaya. <laughs>
Pag nakuha ko yung titulo ng lola ko, ibibinta ko at bibili ako rito ng sasakyan!
Yeah! Wala ang sahod si Junior! Wala, hinataw-hataw na. Ang gwapo. Wala ka masasabi dyan, kundi thumbs up. Ano kayo mo sila, tol? Mabait tayo, tol. Bigyan mo tubig, tol.
Wala eh.
Ayun, meron, tol. Ay, may naman si mother, tol. Tubig. Ayan, pokari pa.
Nangawak ako.
Ayun na yung ano, susi ng bahay. Ay.
Ano yan? Oh?
Ay, ito susi mo doon. Huwag mawawala to. Tago-tago mo.
<laughs> Duplicate. <laughs> Eh, dito, dito.
Ano ba yan?
Sa labas tayo. Boss, magkano nyo lang nakuha? one sixty. Walang fake dyan ha, mga boss ha. Kita nyo naman, one sixty lang ha. Baka dumugin nyo ako dito, boss. Mga bossing ko. Ito yung tiyempo lang at binigay ko lang kasi malayo sila. Pero goods na tayo dyan, bariyahan lang. Uh, thank you so much po.
Thank you.
Ingat po. Boss, text, update, update nyo ako ha.
Sa ulitin.
So ulitin po. Thank you so much. Congrats. Boss, thank you. Ayun o, solid supporters ng ating all the way from Bicol.